Sayangin yung tiwalang binigay po ng taong bayan uh, sa akin. I am one with the Filipino people in this crusade against corruption. Kasama niyo po ako rito.
Oh, kabado no yung kanyang salita. Kabado yung kanyang um, pagbitiw ng mga salita. Pa-cute din. <laughs> Nga naman. Uh, eto ang gustong-gusto ng mga D D S eh, di ba? Yung mga ganitong linyahan ng mga katulad ni Bong Go. Tingnan natin.
Uh, hindi po tayo titigil at huwag po tayong pumayag na ilihis po ang katotohanan. Kasi pag inilihis po ang pag uh, nailihis po ang katotohanan, magulo po yan.
Wala to. Oh, huwag niyo daw ilihis ang katotohanan. <laughs> Sobrang halata na nakabado etong mokong na ito. Alam niya eh, kasi balita po na inamin na rin ni Trillanes, pinasabog na rin ni Trillanes, Senator Trillanes, na uh, ang daming beses pala na um, gustong um, or inalok ni Bong Go etong si former Senator Trillanes na yun nga, areglohin uh, yung kanyang um, kaso, yung kanyang posibleng kaharaping kaso. Alam siguro talaga na si Bong Go, Bong Go na hindi hindi titigil ang isang Trillanes.
Magkakagulo po pag inilihis po ang katotohanan. Tumbukin niyo po yung dapat tumbukin. Hanapin niyo
Uh, tumbukin daw yung dapat tumbukin. Ito na nga, tumbok na tumbok na po. Ito ang isang uh, laban ni Trillanes na sa tingin ko ay uh, katulad ng nangyari sa laban niya para maipakulong si Digong, kasuhan si Digong, ito sigurado ay susuportahan din ng mga kababayan natin na nasa katinuan, nasa tamang pag-iisip.
yung dapat hanapin. Yung talagang mga totoong buhaya. Yung mastermind talaga. Eh bakit mo, bakit ka parang, bakit i-atras ngayon? With all due respect uh, to the Ombudsman, uh, sinusuportahan po natin lahat ng investigasyon.
Hmm, with all due respect. Wow!
At uh, isa po ang aking masasabi, I do not know the Discayas.
<laughs> Wala ka na.
Hindi ko po kilala.
Ayan, yan, yan, yan. Ito yung sinasabi ni former Senator Antonio Trillanes na huwag mo nga kaming paglulolokohin. Sinong ginagago mo? Hindi na daw niya kasi hindi daw niya kasi kilala ang mga Discaya. Pero sa tingin ko, alam niya na seven billion ang nakuhang kontrata ng kanyang pamilya. Alam niya yon. Sabihin na natin uh, na, na hindi niya uh, tinulungan. <laughs> Kasi I doubt pa rin doon sa idea na, na wala siyang tulong na ginawa eh.
Huwag niyo po ipahid sa
'Di ba? Kasi nga, sabi, magkasabwat nga daw sila ni Digong sa mga ganitong klaseng kalokohan.
Akin,
Pero yung sinasabi nga, ulitin natin ha, na hindi niya kilala ang mga Discaya, ang labo, 'di ba? Ang labo. Kasi uh, yung pamilya mo, yung kumpanya ninyo na pamilya mo, ay nagkaroon ng ugnayan sa mga kontrata with the Discaya. Talaga ba hindi kayo magkakilala? Baka nga kaya, kaya umangat ng ganito ang mga Discaya ay may kinalaman ka, Mister Bong Go. Kung pagtatagpiin natin lahat ng mga sinasabi ni former Senator Antonio Trillanes, tumbok talaga eh. Malaking isda talaga etong si Bong Go na dapat mahuli. Hmm. Malaki talaga. At, at sa tingin ko, isa sa pinaka-guilty.
ang dumi para kayo ang pumuti.
Oh, ayan, wag daw, wag daw ipahid sa kanya yung dumi para daw sila ang pumuti. <laughs> Hindi po nagpapaputi si former Senator Trillanes. Meron siyang ipinaglalaban. Sa ating panahon ngayon, buti na andyan ang isang Senator Trillanes na buong tapang. Halos buong buhay na niya ay inilaan niya sa paglaban sa mga tiwali ng ating gobyerno. Tiwali sa gobyerno. At um, sa mga nasa, nasa poder, nasa, nasa pwesto na ng balahura, ng walang hiya ng ating mga kababayan. Katulad nga po ng mga Duterte. Masaklap. Pero ang nakikita natin dito, uh, tagumpay ng taong bayan. Sa mga susunod na araw, linggo, buwan ay siguradong makukulong ang isang Bong Go.